Laki, laki. Oh.
Ngayon nga mga kanotnot ay may nabasa akong comment at ang sabi niya ay, Kuya, manghuli ka naman ng gagamba sa gubat. At dahil tamang-tama nga at gabi kong nabasa yung kanyang comment, eto nagpunta na nga ako agad sa gubat kasama ang aking mga katropa. At ang aming ng punteriya ay yung mga pinyahan, bali sa tabihan lang kami ng pinyahan maghahanap. At hindi pa nga kami nagtatagal, eto nakakita na agad kami ng tigre na kung tawagin sa amin ay yung sunggab at ang ganda niya. Tamang-tama nga ang timing namin kasi ang daming naglabas ang gagamba kasi nga katatapos lamang ng ulan. Marami nga pala kaming nakita, lalo na yung mga ganitong Tagalog, kaso hindi namin kinukuha yung ganan. Pero kumuha pa rin ako, katuwaan lang. Kasi yung mga Tagalog ang paglalabanin ko mamaya. Ito at habang naglalakad kami ng inaanak ko na si Kyle, eh, nakakita siya ng isa pang sunggab. Ayan, at meron nga siyang sinasaputan. Wow, ang ganda niya mga lodi at ang hahaba ng kalis niya. Dali-dali niya na nga itong dinampot kasi baka nga makatalon pa at ito nga nasa gitna kami ng kagubet. Ano daw, kagubet? <laughs> Kami nga ng gagamba na aming nakita ay nauutal na ako, lalo na yung mga ganitong Tagalog na halos magkakatabi na sila. Pero hindi talaga yan yung aming pakay. Ang pakay talaga namin yung mga tigre. Pwede namin kuhanin yan yung pampika yata. Pampika yung tawag dyan. Bali sumuot din kami dito sa mga maisan at wala nga kami ditong nakita. Parang meron nang nakadaan na isang grupo dito kasi kahit sapot walang wala.
Eh, laki, laki. Eh, gagambang X ba?
At habang ako ay nasa malayo ay naispatan ko ito at bigla ko itong tinakbo kasi parang ang laki nung sunggab na gagamba. Ayun, ayan. Wow, ang ganda niya.
Ayun, yun.
Lumipat nga pala kami ng ibang pwesto at maya-maya si Dugong naman ang nakakita ng gagambang sunggab. Yan, ang laki. Wow! Dahil lumalalim na nga ang gabi ay nagpasya kami ng mga kasama ko na umuwi na at grabe, ang tagal ng aming paghahanap. Pero sulit naman at eto, papakita ko sa inyo.
Ano mga kanot-not. <laughs> So natapos na kami sa paghahanap at ay pawisang pawisan na eh. So ito, papakita ko sa inyo yung aming nakuha.
At yan na nga mga lodi, grabe, ang gaganda, puro tigre ang nakuha namin. Ayan, patikim pa lang yan, eto pa yung iba. Ito, yan. At itong ang isang ito ay gusto pang makaalpas. Yan oh, ang laki ng tigre na yun. Dito nga sa kulay blue na ito, nakita ko itong mahaba ang kalamay.
Wow, ang gaganda mga lodi. Malayo man kami nang naabot o napagod man kami, hindi naman kami nalugi sa aming mga nakita. Pero sa pero ito talaga ang nagustuhan ko sa lahat ng nakita namin. So hindi yan ha. Ito itong susunod kasi napakalaki niya. Ayan siya mga lodi. Oh, ang laki. At pag bumuka ang mga kalamay niya eh, sakop niya ang sampung piso o limang piso. Wow, tingnan niyo naman. Grabe!
Paano, hanggang dito na lang ako mga kanotnot at maraming maraming salamat sa mga nakasama ko ngayong gabi. Kasi kahit kami pagod, eh masaya naman kami. Ay siya ay hanggang dito na lamang at maraming salamat sa pagsama sa nakakapanot nating content. <laughs>